Kung oras mo, oras mo na. Ayon kay Kapitan Lito Mansamo, matapos tila tumalbog lang sa kanyang katawan ang mga bala na tumama, habang ang misis nito'y galos lamang ang tinamo. Tinambangan kasi ang mag-asawa sa Barangay Dato Salumay, Marilog, Davao City at pinaulanan ng bala habang binabaybay nila ang daan patungo sana sa barangay sesyon.
Ni minor ko dito sa niatang skilid. Pag minor niya, bigyan ko niya og nine millimeter. Atubangan gyud nako.
Mm. Nakabantay ka?
Kabantay ko sir kay pag ana niya, piktos man ritso. So wala ko mataranta sir. Gigunitan akong ulo sa akong asawa, gipa <clears throat> kulob nako sa sa transit. So <clears throat> gibusdakan og M sixteen tong kuan dito, tirahan na may M sixteen na gyud.
Asa nakapunteriya?
Sa ako gyud. Tat Oh, naa na sa kuan sir tubangan.
Nasa sila sa tubangan o sa
So ako naata na ng bala gyud sa kuha. Sir igo o kana na.
Kung titingnan mo ang sasakyan ng mag-asawa, halos puno ito ng tama ng bala.
So pag abot sa unahan sir, ang akong sakyan di na moandar. So <clears throat> pag volume fire, niambak akong asawa kay gusto niya nga sir. Gusto niya nga mudagan, ay sagdagan <clears throat> ay sagdagan kay nag-volume fire pa. So pag pag change magazine niya sir, gibira na ko akong asawa pagawas sa sakyanan, dagan mi. Ka, kaduha ka nag-change siya og M sixteen sir, oh.
M sixteen to?
Duha ka duha ka mag iyang nahurot.
Inilarawan pa ni Kapitan ang mga humarang sa kanila na umano'y naka-full battle gear.
Ako niya naka bulletproof.
Bulletproof.
Oh, bulletproof niya katong pambutangan nila sa mga magasin sa ilang baril, mura ka ng butangan na sa pulis kana.
Bandolier.
Unya katong kalo nila nga katong Kevlar nga na gyapon sa
Kevlar.
Ang ipinagtataka ng mga nakabalita, hindi tumagos sa katawan ni Kapitan Lito ang mga bala matapos siyang tamaan ng dalawang beses sa balikat at sa paa, habang ang misis nito'y maliit lamang ang galos na tinamo sa tuhod.
sulod sa sakyanan sir Nagakuan man ko, nagtakilid man ko og dagan sir kay akong asawa lang akong depensaan niya. Dili pod nako ibutang diri.
So gisampungan ni may mga asawa.
Oh, sampungan ako ang asawa. So <clears throat> dagan mo tong na ako'y tama dire ug katong dire.
Wa ni dulos?
Wala pa sir.
Sa crime scene naman, naabutan pa ng brigada ang mga nagkalat na mga basyo ng bala. Dagdag ng opisyal na wala siyang natanggap na banta sa kanyang buhay at wala umano siyang nakaaway o atraso.
Istoryahon ta nga sayop ng imong gibuhat. Dili kay mamaril mo diretso. Pareha baya ta na atay mga pamilya.
Ilan naman sa mga residente ang naniniwala may tinatagong anting-anting si Kapitan Lito. Ngunit ayon sa kanya,
Ay, wala imposible sa Ginoo sir, og dili pa ginato oras.